Halika.
Guys, welcome to my YouTube channel, Sweetmal Vlogs. Ayan, dinadalaw natin si Pokhaye. Ayan guys, ang anak ng ating si Poknat.
Okay. Okay, halika, halika. Halika. Halika rito. Halika rito.
Ayan ang amo-amo niya guys.
Albert Pokhaye.
Tignan nyo, lalapit na, lalapit na siya guys. Oh, ang bait-bait.
Ah, good girl. Good girl, Pokhaye.
Ayan, alaga ng aking kapatid guys. Ayan, tignan nyo. Oo, ang amo niya na guys. Gustong-gusto niya kinakamot yung kanyang mga pisngi at lalamunan.
Hmm, yan na si Pokhaye. Malaki na siya. Hmm, hello. Hello.
Ayan, oh, laki na siya. Parang kailan lang noon ay pinanganak na maliit.
Hello.
Ngayon ay malaki na guys.
Sino si Poke?
Ayan. Si Pokhaye. Ayan ay nagdidila. <laughs> Ayan, ang amo niya. Nakakatuwa na siya guys. Ayan, malapit na kita makita Pokhaye. Ayan, ayan si Poknat at saka si Pokhaye. Ayan, oh, ang amo-amo niya guys, oh.
Halika ta, halika rito.
Ay, kakain sila ng mga damo, mga ano, mga bulaklak ng mga palay guys.
Halapit ka. Okay. Pokhaye, halika. Come here. Come here. Halika, halika.
Ayan, ayan, oh. Ang kakatuwa, may isip na si Pokhaye. Oh, nakakatuwa na siya pa.
<laughs>
Lumalapit na siya guys.
Galing naman ni Pokhaye.
Maamo na siya. Maamo na siya. Sabi ko nga sa kapatid ko, kausapin niya para ano, maging maamo siya palagi.
Galing naman. Hmm. Hmm.
Ayan, oh, ang amo niya.
Yeah.
Nakakatuwa si Pokhaye. Nakakatuwa ang ating alagang baka.
Mipin. Hmm.
Ayan, si Pokhaye guys. Ang baby Pokhaye. Ngayon ay medyo malaki-laki na siya guys.
<laughs>
Kumakain na yata ng damo. Hindi pa yata siya kumakain ng damo guys. Nagdedede muna siya. Ayan. Yan si Pokhaye guys.
Bait-bait naman ni Poke.
At yung mag-ina naman na si ano, Poknat at saka si Pokwang.
Bait-bait ni Pokhaye.
Ayun. <laughs> Si Pokhaye ayan oh, nakikipagbiruan.
Hmm.
<laughs> Ayan oh, yeah. Nakakatuwa oh.
Come here, Poke.
Yay, si Pokhaye. Yun yung mag-ina, si Pokwang at saka si uh, Poknat. Yung tatlo na yan guys ay mag, mag-iina yan.
Halika, halika. Halika rito sa kalsada.
Ayan. Ayan si, yun yung unang anak guys, si, si Pokwang.
Come here. Wait.
Ayan, punta na siya sa tricycle ng kapatid ko. Ayan, oh, yeah, yeah, yeah. Inaamoy-amoy niya yung tricycle. Oh. Gusto mo yatang sumakay dyan, Pokna, ay Pokhaye, ay.
Poke.
Hindi ka nakasa dyan sa tricycle.
Halika. Halika, halika, halika.
Ayan, nakatali na pala siya.
Halika. Ah, halika.
Nakatali, ay hindi. Kala ko nakatali siya.
Kamot, kamot.
Ayan guys, so gustong gusto niya kinakamot-kamot siya para maamo.
Mm, good girl, good girl. Ah. Good girl, good girl.
Sabi ko nga sa kapatid ko, kausapin para maging maamo siya guys. Ayan, nakakatuwa. Nakakatuwa. Ayan, <laughs> natakot. <laughs>